Earl po from IVC 13. Uh, sir, on another topic, uh, sa press conference ni Vice President Sara Duterte and over the weekend, ilan po sa mga house leaders natin na nagpahayag ng kanilang uh, pagkabahala sa ilang mga statement na binitawan ng ating uh, Vice Presidente. Any comments or reaction po on this one, sir? Thank you. Pagkabahala <laughs> sa akin talaga, gusto kong tanungin kung okay lang ba siya eh. Nag-aalala po talaga ako eh. Pero, The, states, uh, the statements we're not even for me hindi na siya political eh. Parang it's a question of kultura. Uh, nasa kultura ba nating mga Pilipino yung mga ganyan na statements? Ganyan ba tayo pinalaki? Ganyan ba uh, ganyan ba kapaligiran natin? So talagang ano, nanlilisik. Parang galit na galit sa mundo. So yun lang, yun lang. Kaya talagang kinesyon ko po eh, kung talagang okay ba siya. So yun. Oh, hello. Huh? Oh, see, hello? Congressman Raj, your comment? Um, well, I, I have to agree with you, Congressman Ortega. I think it's a cultural issue, most uh, especially in relation to the situation in Bangkai. And I think most of uh, the people have already complained. Po, no? I think um, it doesn't really involve any comment on our part as congressmen. And we leave it to the people to decide on uh, how they would see that as uh, qualities of a leader. You know, po? Uh, we'd like to acknowledge also the arrival of Congressman Jay Kung Hun. Uh, good morning, uh, Congressman Jay. And you can also ask, direct your questions to him. Sir, sir uh, follow up. Uh, following up with that lang po, uh, some of the young guns leaders requested psychological evaluation for the Vice President, sir. Uh, would this be firm or may re-recommend that ako po ba tayo na... Um, suggestion lang naman yon. Hindi naman una una hindi rin naman ako pwedeng magrekomenda at walarin uh, wala rin wala rin akong kilala kasi so, parang so far parang okay pa naman ako. So <laughs> So um, pero the, the, people have seen the interview. So parang parang may something. Ewan ko. oh Parang parang punong-puno ng galit saka parang ano nga parang yung mga lumabas sa sa ating uh, mga pahayagan para talagang ano parang hindi ko alam kung may meltdown o may problema na nangyayari right before our eyes during the press ko sir, uh, sir yung kasi yung ano eh yun ang lalabas sa news eh juicy eh so eh dito naman sa quadcom from the start we've been evidence based kung ano po ang mga lumalabas sa aming legislative inquiry. Very clear po yun na yun po ang lumalabas at napapalabas po sa social media. But again, baka it's another diversionary tactic. Sir, sabi ni uh, Atty. Sal Panelo kanina sa interview, hindi naman daw publicly sinabi ni uh, BP Sara yun. Parang sa group chat lang daw yun. Doon sa sinabi na <laughs> hukayan yung, yung paghukay. Hindi, magaling talaga siya sa ganun. Yung ano, kasi siya yung official uh, interpreter dati, nung dating Pangulo. So malamang ginagawa na rin niya dito ngayon. Sir, you mentioned parang punong-puno ng galit. Pwede bang? I'm yes. Ay, sorry, sorry sir. Punong-punong puno, punong puno, ng galit talaga. Yes. Why do you think po? Bakit po sa tingin niyo ganun yung nangyari kay, uh, and you even mentioned, uh, ko Ortega, na parang may meltdown or may problema na nangyari. Why do you think po na nagkaganan? Well, siguro sa nangyayari sa ating vice president, uh, nagkakaroon siya ng I think she's being overwhelmed by anger and hate. Pag uh, ang isang tao ay sobrang sobrang galit, uh, nawawala siya sa sense of decency eh, sa aking paningin. Uh, and sometimes uh, yung how you manage yung hate sa yung katawan at saka yung nasasaktan ka, it's also a test of your character. Di ba? how you manage these things uh, it's a test of your character so in the case of the vice president eh lumalabas po yung uh, flaw sa kanyang character kasi natatalo ng kanyang galit yun po yung uh, akin nakikita as far as this representation is concerned maraming salamat po um sir sure. Eh, po. Apa, parang ang hugot po ni VP Sara, yung ginagawang pagkalkal doon sa kanyang confidential fund, yung paggamit ng pondo ng kanyang office ng kamera. So, ang House of Representatives po ba kayo, magbabago ba kayo or mag-a-adjust ba kayo, maghihinay-hinay ba kayo sa pag sa kanyang paggamit po ng uh, pondo? Uh, sa ganang amin, uh, the performance of one's duty uh, should be the primordial consideration. Trabaho po namin yun eh. And therefore, uh, dapat walang let up to show what really happened in so far as the confidential funds of the office of the vice president and the uh, department of education when uh, she was still the secretary kasi pag uh, uh, magbibigay po kami ng leeway, hindi po na yata in accordance with our uh, mandate ganun po ang pinakinggan namin doon Sir? Uh, oh, before that we'd like to acknowledge the presence also of uh, our senior deputy speaker, Dong uh, Gonzales. Good morning. Okay. Continue. Uh, sir, yung dito sa nakikita nyo na sabi nyo nga may meltdown, uh, kakaiba, yung galit, ganito, ganyan. may nakikita ba kayo na parang signs ng psychological incapacity dun sa nangyari kay Vice President dun sa presko niya? I think we would not be in a proper uh, uh, position to determine that. Siguro, ah, uh, it would be recommended that uh, uh, she should see a psychologist or a psychiatrist. Uh, kasi sila po ang expert dito eh. Hindi po kami. Sir, sorry. Good morning po. Um... Uh, hindi lang po si Pangulong Marcos and former President Apo Marcos yung uh, kumbaga, tinira ni VP Sara. Meron din po kasi siyang binanggit uh, laban din po kay Speaker Romualdez na sinabi niyang embarrassment daw po ang ating House Speaker. As House leaders, ano pong masasabi po ninyo dun sa pahaya po na yun? That's her opinion. It's not the opinion of 120 million Filipinos. Di po ba? And she is entitled to her opinion. Sir, follow-up lang. Kasi yung embarrassment po is uh, stemming from doon sa sinabi ni VP sara na tumanggap daw po ng suhol uh, si Speaker Romualdez. Do you know anything about this? Or what can you say about this po? Suhol saan yun? She did not expound or elaborate po yung yung tungkol doon sa susunod daw niyang press call. Pero... Okay, so we will not be commenting on that kasi hindi naman namin alam kung ano suhol yan. Hayaan mo po muna mag-expound siya. Then we will answer the issue about it. And second siguro, I uh, i just like to add, no? Uh, just like what we have done with the office of the Vice President giving due courtesy to that office ang unsolicited uh, advice po is uh, the Vice President should also give due courtesy to the office of the President and uh, of course to the the late President uh, Marcos Sr. yun lang po Kasi well in fact, well in fact uh, for the record napakaganda na pong bigay naming courtesy sa kanya nung he was, she was invited during the Good Government Committee hearing. Well, in fact, he was allowed to speak while not taking her oath. So, yun lang po, unsolicited advice. Uh, just give due courtesy to the office of the President. Well, uh, Congressman Gonzalez po, no? Well, regarding dun sa Suhol, di po namin alam yun. Ba? Ang pagkaalam ko po from uh, the day of the campaign, ang kasama po ni uh, Vice President uh, Sara ay si Speaker Martin Romualdez. Alam niyo po, sa totoo lang, uh, pag kami ni Speaker, kasi po may survey na lumabas na mababasa sa Pampanga during those times, ang pinakiusap ni uh, Speaker Romualdez sa amin na kung pwede tulungan si uh, Vice President Sara sa Pampanga. Kasi nga may kandidatong kapampangan doon si Kiko Pangilinan at uh, mataas si Kiko Pangilin ang kasikapampangan. So, work out po namin yun. At uh, from day one up to the proclamation, kasama po si Speaker Martin Romualdez. Ang kwento, lahat po siya po ang nagmamalasakit kay uh, kay Vice President Sara. Kaya nagtataka po ako, biglang bumaligtad na kung hindi sa'yo, Speaker Martin Romualdez, hindi ako naging Vice President. Meron pong uh, statement ganyan nung napanood po natin yun. Kaya, sana po, ah, uh, hindi po natin alam kung ano ang nasa isip ni Vice President Sara. At yun man lang uh, sabihin mo na uukayin mo yung tatay at itatapon mo sa West Philippine Sea, ako po isang nasaktan bilang anak. Kung ako po si, uh, si, uh, si uh, uh, Senator Amy Marcos, sinabi sa tatay ko yun, palagay ko. Hindi na po kami pwedeng magkita at mag-usap sa panahon na yun. Kasi so sabihin ko ibang klase na 'to, ibang usapan na 'to. So sana po walang ganyang usapan. At uh, 'yung ganyang uh, naririnig kong mga mga salita, eh salita pag umiinom sa kanto, sa barangay, pag lasing na biruwal lang yun, 'di ba? Pero walang ganyang, parang wala pong ganyan. Medyo ako po uh, honestly ah uh, after 'yung press conference niya, meron po da da sa palasyo buo ako, uh, Birthday po ni ES uh, Bersamin. Pero gusto kong sabihin sa Presidente. Pero hindi ko po nasabi. Kasi baka ayaw po niyang marinig yun. Pero deep inside in my heart, ako po talaga nasaktan doon sa si sinabi niya. Because I'm also, anak po ako eh. Uh, hindi na po ako makakakita ng tatay. Isa lang po ang tatay ko. Tapos sasabihin po sa tatay ko yun, nukain niya, at itatapon niya. Eh, palagay ko napakasakit po noon. So bilang isang Kristiyano, bilang isang uh, uh, batang pinalaki sa maayos, palagay ko uh, foul po yun. Salamat po. Thank you. Uh, we'd like to acknowledge also the presence of uh, the Chairman of the Committee on Human Rights, our co-chair sa Quadcom, Congressman Benny Abante. Good morning. Uh, Mr. Chair, in addition to that, uh, to, na sinabi po ni uh, uh, SDS, ano. Uh, alam nyo um, kahit pagbalik-balik na din natin ang mundo, yung ating pong former President si Ferdinand uh, Marcos Sr., Malaki po ang nagawa niya sa bansa Pilipinas. Kahit sabihin na natin na uh, inakusahan siya na diktador uh, at uh, napatalasik siya ng ating mga kababayan. Pero at the end of the day, we have to accept that uh, he made a lot of things for the Filipino people. At yung pong pagsasabi na huhukayin siya at... Uh, Itatapos sa West Philippi Philippine Sea. Medyo parang uh, uh, sa mga nagmamahal, no? uh, lalo na yung mga Marcos loyalists no? na nakita natin na talagang uh, pinaglalaban yung ating pundating Pangulo. Napakasakit po noon. And uh, we have to be uh, careful with our uh, statements. No? Kasi hahabulit-hahabulin hahabulin tayo ng, uh, ng panahon at pagkakataon. Like for example, yung ginagawa po na statements ng ating pundating Pangulo, si uh, Rodrigo Roa Duterte. Ngayon hinahabol na po siya ng sitwasyon. Uh, we hope that uh, this will not happen to, uh, to the Vice President. But uh, definitely, somebody, somebody might pile a case against her. at. Uh, ano nobody can uh, prevent that dahil nga wala namang immunity ang ating pong Vice President. Masakit po yung mga ganitong klaseng salita na hindi naman po dapat nasabihin na nanggaling sa isang opisyal ng ating bansa. Tanong kanina, palagay ko mas civil si former President kaysa kay Sakye Vice President. Palagay ko, magtay-take ng oath yan. Mas civil siya eh. <laughs>